Sa relihiyon, ang pinag-uusapan na kaluluwa. At pag yan ay napahamak mo, wala ka ng paraan para mabawi pag nakuha yan ng demonyo.
Ako po po sana ay may tatanong sa inyo na kung ang isang taong nagkasala, may kaligtasan ba o may kapatawaran yon, Brother Eli?
Lahat ho ng tao may kapatawaran pag nagsisisi. Pakinggan nyo sa isang talata ng Kawikaan twenty-eight trese.
Siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsalangsang ay hindi giginhawa. Ngunit ang nagpapahayag at nag-iiwan ng mga yaon ay magtatamo ng kaawaan.
Ayun, pagka po yung kasalanan mo, inaamin mo sa Diyos, tapos iniiwanan mo, nagbabagong buhay ka, pwede kang mapatawad. Pagka ikaw ay sumama sa iglesyang totoo, nagpabautismo ka, nagpa-, nagsisi ka, patatawarin ng Diyos lahat ng kasalanan mong nagawa ng una. Basahin natin ang two thirty-eight ng Gawa. Pakinggan niyo po.
At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan."
Ayun. Pag nagpabautismo ka, magsisi ka sa kasalanan mo, papatawarin. Kaya ang lahat po ng tao, pagka magsisisi, pwedeng patawarin ng Diyos. Kaya lang hindi nagpapatawad ng Diyos, magpaparusa siya. Meron tao hindi nagsisisi. Gusto niya ang gawin niya sa buhay niya, puro kawalanghiyaan. Yung mga yon, paparusahan po ng Diyos yun.
Ah, salamat po, Brother Eli Soriano.